Hello po, what's up po mga ka-adventurer? Kumusta na po kayo? At magandang magandang umaga o gabi man, saan ka man sulok dito sa mundo. Welcome na welcome po kayo dito sa munting channel ko, AdventurerBoogsTV. Itong nakita po ninyo ay ilan lamang sa mga highlights sa video ito. Bago ko ipagpatuloy ang video ito mga ka-adventurer, hayaan nyo muna akong i-play ang ating intro. Ito po. At ito na po tayo mga ka-adventurer, magsimula tayo sa isang araw, bagong umaga na ginawa ko ang video ito. Sa time na yan, dalawa kaming nagkasundo na manghunting kami ng mga mud lobster o bulaso o sa tinatawag namin na mangla. At sa pagkakataon na po na yan mga ka-adventurer, patakbo na kami dun sa spot na napagsunduan namin ng paghuntingan namin ng mga bulaso. Meron kami nadaanan na puso dito, yung flowing na tubig mga ka-adventurer. Huminto muna kami para kukuha ng tubig para may maibaon kami tubig dun sa spot na paghuntingan namin ng mga bulaso.
Alright, thank you.
Ayos na po, may baon na po kaming tubig kaya balik na po kami sa pagtakbo gamit yung motorsiklo. Ito po, panoorin po ninyo yung kalalabasan sa paghunting namin mga ka-adventurer.
A few moments later.
A few moments later mga ka-adventurer, andyan na po kami sa spot at naghanda na po ako para magsimula na po akong gibain ng mga bahay ng mga bulaso. Bali yung buksan yung bahay ng bulaso mga ka-adventurer, ipakita yung butas para isirado nila uli. Yung ugali kasi ng mga bulaso mga ka-adventurer, ayaw nila na laging nakabukas yung bahay nila. Kaya sa time na maramdaman nila na bukas yung bahay nila, isirado talaga nila. At sa time na magsimula na silang magsirado ng kanilang bahay gamit yung putik, yan na ang pagkakataon natin na itrap sila para mahuli natin yung mga bulaso. Ito, panoorin po ninyo yung paghunting namin sa araw na yan mga ka-adventurer. Ayan po, marami-rami na kaming nabuksan ng mga bahay ng mga bulaso. Napagsunduan namin ni Buskin na kakain muna kami para sa time na magsimula ng magsirado ng kanilang bahay yung mga bulaso mga ka-adventurer, at tuloy-tuloy lang yung pagpanghuli namin. Ito po, panoorin po ninyo yung kalalabasan sa paghunting namin sa araw na yan.
Ito yung huli natin kanina guys. Oh, luto na, baw.
Yung pinakita ko na ulam namin mga ka-adventurer, pritong isda yun. Yun ang huli natin sa panalambat natin kasi madalas tayo dun sa dagat para mangisda.
Ayan po, tapos na po kami kumain dyan at sa time na yan mayroon na akong inabangan na nagsimula ng magsirado ng kanyang bahay yung bulaso mga ka-adventurer, yung may putik na sa itaas ng kanyang butas. Ayan po. Meron akong itinuturo sa baba mga ka-adventurer dun sa tubig. May nakita akong kumukulo na tubig mga ka-adventurer. Maliit lang siya na kulo. Nakagaw pansin sa mata ko mga ka-adventurer kasi yung kumukulo na tubig, hininga yun ng shell. Kaya binaba ko mga ka-adventurer at yan yung tinuturo ko at kinapa ko mga ka-adventurer. Tingnan nyo po kung ano yung nakuha ko. Ayan po. Ayan yung kumukulong tubig sa itaas mga ka-adventurer. Yung maliit na kulo sa tubig mga ka-adventurer, ayun kasi yung hininga nila. Yan ang shell na tinatawag namin na tuway. At ito po, panoorin po ninyo yung ginawa ko dyan mga ka-adventurer. Ayan po, mayroon pa po akong nakitang isang tuway. Nasa itaas lang siya ng putik. Galing siya sa ilalim, biglang lumabas. Hindi ko alam kung bakit siya lumabas mga ka-adventurer. Kaya pinupulot ko na lang yung isang iyon. Sa ganitong pagkakataon mga ka-adventurer, kung gusto mong maghunting ng ganitong klaseng shell, dapat tingnan mong maigi yung nasa itaas ng tubig kung mayroon bang kumukulo. Maliit lang yung kulo mga ka-adventurer. Tapos pag makahanap ka ng ganyan, lapitan mo ng dandahan mga ka-adventurer yung pag-apak mo sa putik. Dapat hindi mayanig yung putik doon malapit sa kumukulong tubig. Dahil pag maramdaman nila na mayroong pagyanig sa inaapakan mo mga ka-adventurer malapit sa kanila, titigil sila sa paghinga mga ka-adventurer at mawala din yung kumukulong tubig, kaya mahirapan ka na sa paghanap sa shell na yan. Kaya dapat dandahan lang sa paglapit mga ka-adventurer. At yan po, marami-rami na akong nahuli na mga shell mga ka-adventurer. At hindi lang yung tuway yung nakuha ko dyan mga ka-adventurer, pati yung tinatawag namin na bagungon, yung kulay itim na shell mga ka-adventurer. At yan po, marami-rami na po akong naipon na mga shell. At sa kasisilip ko ng tubig mga ka-adventurer, biglang nakita ko si Buski na mayroong hinukay. Meron na pala siyang natrap na isang bulaso mga ka-adventurer, kaya hinukay na niya para kunin na yung bulaso na natrap niya. Ito po, panoorin po natin si Buski na naghukay na sa time na yan.
Wah, malaki ah.
At yan po, nahuli agad ni Buski yung hinukay niya na bulaso.
Oy, kinagat.
Nakahuli na siya ng isa mga ka-adventurer, kaya nabalik sa isip ko yung paghunting ng mga bulaso. Kaya ako din, balik na rin ako sa paghunting ng mga bulaso mga ka-adventurer. At sa time na yan, mayroon na akong inabangan at paakyat na sa itaas yung bulaso. Kaya dandahan kong kinuha yung kawayan, yung pang-ipit ng bulaso mga ka-adventurer. At tinira ko agad yung bulaso na sa ilalim ng butas na paakyat na siya pataas. Ayan po. Yun. Sa pool mga ka-adventurer, at hinukay ko na rin. Ito po, panoorin po ninyo yung paghunting namin ng mga bulaso sa time na yan mga ka-adventurer. Whew, ang lupit, di ba? Nakaka-excite yung bawat eksena ng ginawa naming paghunting ng mga bulaso mga ka-adventurer. At hindi pa nagtatapos yung paghunting namin dyan mga ka-adventurer dahil meron akong nahuli na bulaso na maliit at tinalian ko ng mahabang tali at ipinapasok ko sa ibang bahay na bulaso na medyo malaki yung butas. Sa time magharap yung mga dalawang bulaso dun sa ilalim mga ka-adventurer, siyempre maliit yung pinapasok natin, aatras yung sa atin mga ka-adventurer. At dahil sa sobrang galit ng may-ari ng butas mga ka-adventurer, atakihin niya yung bulaso natin Paabante, paakyat, pataas, habang yung bulaso naman natin mga ka-adventurer laging nakadipinsa na paatras, paitaas para hindi siya mabugbog. Sakit kaya nun. Pagdating niya sa itaas, hindi niya na namalayan na isa la palang bitag yung ginawa nating pagpaaway sa kanila. At yan po, pinupulot ko na lang siya. At iyan po ang magandang kwento ng dalawang bulaso na nag-aaway sa loob ng isang bahay. Bakit maganda yun? Maganda dahil nahuli ko yung bulaso. At ito na po, ipagpatuloy na po natin yung kwento ng video ito. Medyo hapon na mga ka-adventurer, kaya kinuha ko na yung plastic bag, yung pinaglagyan natin ng mga shell na nahuli natin kanina. Dalawang klase yung shell na nahuli natin mga ka-adventurer, yung tinatawag namin na tuway at saka yung bagungon. Hinugasan muna natin mga ka-adventurer para medyo malinis na yung mga shell natin. Plano ko sa mga shell na yan mga ka-adventurer, i-stock muna natin. Bali hindi muna natin lutuin agad dahil wild yan. Hindi natin alam kung anong nakain dyan. Kaya mas mabuti na i-stock muna natin kahit isang araw bago lutuin natin para malinis na malinis talaga yung mga shell na yan mga ka-adventurer.
Ito yung huli namin lahat mga ka-adventurer, no? Ito, dami namin huli, oh. Yan. Yes. Uwi na kami para lutuin ito ng huli namin mga ka-adventurer. Ulit sa biski.
A few moments later.
At ito na po, shortcut na po tayo. Bilisan natin ang takbo sa kwento ng video ito. A few moments later mga ka-adventurer, nakabalik na kami agad sa bahay dahil may dala kaming motorsiklo sa pagpanghunting namin sa araw na yan. At sa mga oras na ito mga ka-adventurer, luto na yung mga bulaso natin. At yan po, hinain na namin at nagsimula na po kaming kumain. Ito po, panoorin po ninyo, ituturo ko po sa inyo paano kainin itong mga bulaso. Ito po yung sipit ng bulaso mga ka-adventurer. Didikdikin mo lang ng kahit anong matigas na bagay para mabasag yung shell ng sipit ng bulaso. Pagkatapos, hiwalay yung laman at isawsaw sa suka na maraming sili. O yan po, ulala. At ito naman ang ulo ng bulaso mga ka-adventurer. Babaliin muna natin yung buntot dahil wala tayong mahanap ng katawan dyan. Kahit gamitan mo pa ng microscope, wala talagang makikitang katawan dyan sa bulaso mga ka-adventurer. Ayan po, biniak ko na po yung ulo ng bulaso. At dahil may sabaw yung bulaso mga ka-adventurer, ay hinihigop ko at pumurma po muna tayo. At yan po, at yan na po. Ang sarap, parang numero 18, bintang balot dyan sa kanto. At dahil may ibang sarap yung sabaw ng bulaso mga ka-adventurer, ay inulit ko pa sa paghigop. Ayan po, ang sarap. Inulit ko pa rin sa paghigop mga ka-adventurer. Ang sarap talaga sa hanggang sa huling patak. At may laman na kulay puti dyan sa loob ng ulo ng bulaso mga ka-adventurer. Yan ang tinatawag namin na taw-taw. At yan po, ihinamal ko. Ang sarap talaga.
A few moments later.
At ito na po, dahil binilisan natin ang takbo ng kwento sa video ito mga ka-adventurer. Nag-shortcut na naman tayo at sa oras na ito, andyan na po ako sa baybayin at dala ko yung mga huli nating mga shell, yung bagungon at saka yung tuway para hugasan dyan sa dagat. Ayan po, may dala po akong galon para paglagyan natin ng tubig dagat kasi plano natin magdala tayo ng tubig dagat dun sa bahay.
A few moments later.
At ito na po, shortcut na naman tayo dahil binilisan natin ang takbo sa kwento ng video ito. Andyan na po ako sa bahay mga ka-adventurer at kumuha ako ng balde at binuhos ko yung dalang tubig dagat natin. Ayan po. Kasi plano natin dyan natin i-stock yung mga shell na nahuli natin mga ka-adventurer. At yan po, pinasok ko sa loob ng net yung lahat na mga shell na nahuli natin mga ka-adventurer para sa pagdumi nila, hindi nila makakain yung dumi nila mga ka-adventurer. Ayan po, pinasok ko na sa loob ng balde na may tubig dagat. Bukas, pwede nang lutuin yan.
Much, much, much later.
Isang tulog lang at umaga na. At ito yung pinakihintay natin na umaga mga ka-adventurer para maluto na natin yung mga shell. At dumiretso na po ako sa pinaglalagyan natin ng mga shell mga ka-adventurer para i-check. At yan po, malinis na malinis na po yung mga shell. Kaya lang, hindi ako nakontento sa dami ng shell na yun mga ka-adventurer dahil hindi lang tayo ang kakain dun. May naisipan akong paraan mga ka-adventurer. Ayan, kumuha ako ng plastic bottle at binutasan ko yung takip ng plastic na yun mga ka-adventurer. Ayan po. At tapos po, kumuha ako ng detergent powder at ipinasok ko dun sa plastic bottle na yun mga ka-adventurer. At pagkatapos mga ka-adventurer, kinuha ko yung ginawa nating net na paglalagyan ng mga huling isda natin.
A few moments later.
Ito po, shortcut na naman tayo mga ka-adventurer. At dahil walang tigil sa pagtakbo ang bidyong ito at malayo-layo na yung narating nito, gusto ko sanang humingi sa inyo ng pabor mga ka-adventurer na paki-like dyan sa baba kung nagustuhan ninyo ang bidyong ito bilang pagsuporta ng munting YouTube channel ko. At kung ikaw ay bago pa lamang sa channel na ito mga ka-adventurer, dyan sa baba mayroon dyan na subscribe button yung kulay pula. Pindutin po ninyo yan at i-all yung notification bell para lagi kayong updated sa mga bagong videos na aking ipapalabas. Maraming salamat po mga ka-adventurer. At ito po, balik na po tayo sa video ito mga ka-adventurer. Sa oras na po na yan, andyan na po ako sa baybayin at linagyan ko ng tubig dagat yung plastic bottle na mayroong sabon at pinaghalo-halo ko po. Ito po, panoorin po ninyong mabuti ang ginawa kong ito para pwede nyo itong gayahin dyan sa inyo kung malapit lang kayo sa dagat. Mabisang paraan to ang ginagawa ko mga guys. Ayan, binubuhos ko dyan sa baybayin yung sabon mga ka-adventurer na linagyan ko ng tubig dagat. Ito naisipan kong paraan mga ka-adventurer dahil malaki yung pagbaba ng tubig dagat at siguradong sigurado na maraming mga shell na natrap dyan at nakatago lang sa ilalim ng buhangin. At yan na po, binubuhos ko na yung tubig dagat na mayroong sabon. Ayan po. At yan na po, nagsimula na pong lumalabas yung mga shell ng natamaan sila sa binubuhos natin na sabon mga ka-adventurer. Ayan po, ayan yung shell na tinatawag namin na bungkawil. Ito po, panoorin po ninyo itong mabuti yung ginagawa kong paraan sa paghunting ng mga shell na yan mga ka-adventurer para pwede po ninyo itong magaya dyan sa inyo kung malapit lang kayo sa dagat.
Ayan po, effective yung ginagawa nating paraan na yan mga ka-adventurer, kaya nakahuli na tayo ng marami-rami at naubos na rin yung sabon natin, kaya naisipan ko na lang na umuwi na.
A few moments later.
Ito na po, dahil binilisan natin ang takbo sa kwento ng bidyong ito, nag-shortcut na naman tayo. Ay ilang saglit lang, andyan na po ako sa bahay at pinaghalo-halo natin lahat yung mga huli nating mga shell mga ka-adventurer, yung bagungon at saka yung tuway. Yung mga bagong huli natin na mga bungkawil mga ka-adventurer, hindi na natin kailangan pang i-stock yun dahil sa dagat yun nanirahan at malinis yung dagat sa amin, kaya ratsada na natin sa luto natin ngayon. At yan po ang una kong ginawa mga ka-adventurer, pinutulan muna natin ng buntot yung mga bagungon para masipsip natin yung laman pag maluto na. Yan po, kunting ingat lang po tayo dahil itak yung ginamit ko sa pagputol ng mga buntot ng mga bagungon, baka magkamali tayo at matamaan yung daliri natin at siguradong putol. At yan na po, natapos ko nang naputulan ng mga buntot ang lahat ng mga bagungon at hinugasan muna natin. Ito muna yung unang lutuin natin mga ka-adventurer, yung mga shell na walang mga club. Inisintabi ko muna yung lahat ng mga tuway mga ka-adventurer dahil yun ang shell na mayroong clam at ibang luto din ang gagawin natin dun. At yan po, hinugasan ko ng mabuti yung lahat ng mga shell mga ka-adventurer, yung mga bagungon at saka yung mga bungkawil mga ka-adventurer dahil yan ang unang lutuin natin at ginamitan ko ng brush para malinis na malinis yung luto natin. At yan po, nagawa na ko ng mga ingredients natin. Ang una kong ginawa, binalatan ko muna yung niyog dahil plano ko sa lutong ito, lagyan natin ng gata yung mga bagungon mga ka-adventurer. Pagkatapos ng binalatan ko yung niyog mga ka-adventurer, siyempre, biakin natin. At ito, pinukpok ko ng itak para mabiak at yan lumabas yung sabaw ng niyog. At ito po, panoorin po ninyo ang dalawang recipe na ginawa ko sa lahat ng nahuli nating mga shell mga ka-adventurer.
At iyan po, naluto na yung unang recipe natin, yung ginataang bagungon. Parang gusto ko ng banatan yan mga ka-adventurer. Oh, ang sarap mga ka-adventurer. Ulala, yummy na yummy yung kulay mga ka-adventurer. At dahil mayroon pa tayong pangalawang recipe mga ka-adventurer, pinipigilan ko muna yung gutom ko. At ito, panoorin po ninyo yung pangalawang recipe natin dun sa clamshell na tuway mga ka-adventurer.
At yan po, luto na yung pangalawang recipe natin, yung tuway na mayroong bihon. At dahil gutom na gutom na ako mga ka-adventurer, binanatan ko na yung dalawang recipe natin. Andyan na po ako sa misa, nakapurma na, at ayun na. Nam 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 nam. Ang sarap mga ka-adventurer. At dahil walang tigil sa pagtakbo ang bidyong ito mga ka-adventurer, patapos na po ito. Sa lahat na nandito pa, nanonood pa rin sa bidyong ito mga ka-adventurer, taos puso po akong magpapasalamat po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta po ninyo sa munting YouTube channel ko. At ito na po ang kabuuhan sa kwento ng bidyong ito mga ka-adventurer. Sana na-enjoy kayo sa pagpanood ng bidyong ito o may natutunan man lang kahit papano. Magpapaalam na po ako sa inyo mga ka-adventurer. Bye-bye na po. I love you all.